Ang prediksyon ay isa sa mga bagay na matagal nang bahagi ng ating kultura, hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Mula pa noong sinaunang panahon, ang mga tao ay gumagamit ng iba't ibang paraan para alamin ang maaaring mangyari, mula sa pagbasa ng bituin, tarot cards, bolang kristal, hanggang sa mga panaginip. Sa mga makabagong panahon, ang mga psychic, visionary at tarot readers ang gumagawa ng ganitong mga gawain. At isa sa mga pinakilala dito sa Pilipinas ay sina Rudy Baldwin at Jay Costura. Si Jay Costura ay isa sa tanyag na psychic at tarot reader na sumikat sa social media dahil sa kanyang mga nakamamanghang hula at prediksyon. Mula sa simpleng buhay, naging viral siya dahil sa kakayahan niyang hulaan ang mga kaganapan sa personal na buhay ng mga tao, kahit hindi niya sila personal na kilala. Dahil dito ay binansagan siyang psychic ng masa. Sa pamamagitan ng kanyang mga live reading sa social media, naging kaagapay siya ng maraming Pilipino na naghahanap ng kasagutan, gabay at pag-asa. Handa na ba kayong masilip ang hinaharap? Tara't samahan niyo ako sa paglalakbay ng prediksyon ni Jay Costura sa Pilipinas. Pero tandaan, ang mga ito ay paalala lamang. Ang mahalaga ay ang pagiging handa at matibay na pananampalataya. Kaya huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa bawat usapan. Ayon kay Jay, ngayong taon may malaking gulo umano ang magaganap. May dalawang bansa ang magsasalpukan, isang sigalot na hindi umano lingid sa ating kaalaman. Kasabay nito, magkakaroon daw ng malaking problema sa pagkain. Magkakaroon ng rice shortage at water shortage, kaya't hinimok niya ang lahat na mag-imbak ng pagkain. Pagdating sa klima, mas malala umano ang epekto ng climate change ngayong taon. Paiba-iba ang panahon, mas malalakas ang bagyo at magkakaroon ng sunod-sunod na volcanic eruptions. Dagdag pa rito, asahan umano ang mas mataas na init, kaya't kailangan din nating magtipid sa paggamit ng tubig. Talagang isang hamon ang haharapin natin sa kalikasan. Habang umuunlad ang teknolohiya, mas bibigyan pansin umano ang artificial intelligence o A I. Pero ang masakit, bababa ang employment rate. Bukod dito, tataas umano ang crime rate at mas maraming malululong sa pagsusugal. Sa kalusugan naman, isang kakaibang sakit umano ang tumatama sa mata ang papasok ngayong taon. Hindi raw ito ordinaryong sore eyes, kundi mas malala pa, kaya't maging maagap tayo sa ating kalusugan. Sa mundo ng politika, may isang babaeng personalidad ang aangat sa twenty twenty-five. Sa showbiz naman, isang indie film actor na lalaki ang mag-e-excel sa Hollywood. Sino kaya siya? Abangan natin ang kwento sa kanyang tagumpay. Pagdating sa dilubyo at pagbabago sa kalikasan, iba't ibang insekto umano ang maglalabasan at may mga bagong artifacts na mahuhukay dito sa Pilipinas. Sabi rin ni Jay, may isisilang daw na sanggol na magdadala ng senyales ng dilubyo. Isang sanggol na may markang baliktad na krus. Tila kwento sa pelikula, hindi ba? Pero sabi nga ni Jay, gabay lamang ito.
Ang mga prediksyon ay paalala lamang upang tayo ay maging handa. Ang kinabukasan ay nakasalalay pa rin sa ating mga desisyon ngayon. Manatili tayong positibo, magkaisa at ipagdasal ang mas magandang bukas para sa lahat. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang mga makabuluhang talakayan.